Ulo. Hindi. Hindi ba? Parang ano pa lang siya. Oh. Ang, ang, ang laki ng bulaklak. <laughs> Ayan, nahulog na yung mga bulaklak. Siguro mamumunga na siya. Wala pang bunga eh. Bulaklak pa lang. Kahoy. <laughs> Ah? O, diba?
Tapos nagbayad tayo tayo na nito. Ngayon kanda nga talaga si Roro.
Hindi ko makita kung ano inasan yung pangalan eh. Kasi yung mga puno dito nilalagay nila yung mga pangalan dyan sa may sa puno niya. Wala na, nalakihan niya na siguro, hindi makita. Igos. Oh, diba? Ang lalaki oh. Ah. Ang daming langgam oh, yung ano ba tawag dito, yung abuhos. Abuhos tawag namin. Ewan ko sa inyo, ano ba tawag doon? Ayun oh, minsan nahulog-hulog siya. Mm.